Liguan muna natin. Talagang maantot. Guys, tayo pag pinaliguan natin, medyo malambot na yung kuko nila. So, sabay na natin. Trim natin yung kuko. Kasi, minsan, uh, lagi tayo nagpupurga, pero nagugulat tayo hindi nataba yung kambing natin. No, kasi kadalasan, nasa kuko nila yung mga bulate. No? Kahit anong purga sa loob, kung nasa labas pala. Okay, so dapat trim-trim din natin yung kuko.
Guys, actually anim na kambing yung pinaliguan ko. Hindi lang na i-record. Nawala sa isip ko eh. <laughs>
Ayan guys, so bagong ligo si Borzilo. Ah, kailangan kasi natin na malinis siya. Iba kasi yung puro pakain lang tayo, purga ng oral. Mas maganda na papaliguan din natin siya para matanggal yung mga kuto. And then brushin po natin yung ilalim ng kuko. Kasi minsan dyan nagkakaroon ng bulate. Kasi hindi naman maiiwasan na hindi nila maaapakan yung tae. Sorry ah, sorry for the word. Yung dumi nila. Yung dumi kasi nila, yan ay after four, uh, four days, nagkakauod po yan. Oo. Na-experience ko yan doon sa bahay ni Big Mama. Sumuot sa kawayan, hindi ko siya nawawalis. Pagtingin ko, pagtanggal ko na sa ibabaw, ah, puro uod. So what if, yan ay, imagine mo na lang, pumasok sa kuko, and then matagal na hindi siya natatanggal. So magkakabulate. No? So kahit anong purga natin, oral or uh, ivermectin. Pag ivermectin po, sa may ano lang yun, sa may kilikili, sa balat. Ah, pampurga rin, pero hindi siya nataba. Eh, ibig sabihin, talagang may bulate pa rin siya. So yun, sa labas. Ito si Otoko, yung aking native na barakitok. Pina-straight ko na siya. So i-update ko kayo after two to three weeks once na matanggal to. Once na maging success yung pagka-straight natin. So, Yan, syempre sabi ko nga sa uh, last two episode na para maiwasan natin yung inbreeding. Castrate natin, no? Pero yung maganda kong mga barakitok, si Kopiko, hindi ko siya ikakastrate. So plano ko, gawin siyang ganador din soon. Yan. Ah, kung makita niyo, parang pangit nung ano, yung balahibo niya. Pinaliguan ko kasi. Guys, ito si Kopiko, oh. Ganda ng uh, ang nanay niya is Boang. Yung tatay niya is uh, Boer. Pero hornless. So siya is hornless din. Parehas hornless yung uh, nanay at tatay niya. Tingnan, ang tangos ng ilong, oh. Ang lalaki ng paa.
Wala pang one month yan, di ba?
So kapag umanak si Vanilla at si Yumi, kung ano ang pinakamaganda sa tatlo, siya ang gagawin natin barako. And the rest, i-out natin. Pero hindi natin sila ikakastrate kasi maganda itong pang-upgrade. Laki ng tatay na ito pag nakita niyo sa personal, guys. Napakalambing pa. Sa next day off ko, siya naman liliguan ko. Tsaka yung mga ibang native. Guys, ito yung kauna-unahan ko, ano, paanak. Si Ichi. So, doling siya, doling. Ito yung nanay niya, si Big Mama. Binili namin to, sabi nung ano, nung pinagbilhan namin, hindi raw buntis. Kaya sabi ko na ako, ibebenta ko na. Kasi lima, uh, apat na buwan na sa akin, eh, hindi pa rin siya nag-hit, yung pala buntis. Tapos si nakaka-excite pala kapag ka nakapagpaanak ka. Umu ano yun eh, alam ko na na manganganak siya. And then kasi may trabaho ko, edi umuwi muna ako. Pagka uwi ko, nagchat sa akin kuya ko, nanganak na. Tapos sabi ng kuya ko, upgraded daw, upgraded. Kulay pula eh. Yung pala, full blood. Hindi siya upgraded, full blood. Full blood na native. <laughs> Ayun no. Magto two months pa lang niya. Ang bigat. Ang laki. Native po ito ha, native. Sungay na agad si Ichi oh. Solo kasing anak eh, kaya ano eh. Solo-solo niya yung gatas. Next week ko rin siya liliguan. Guys, nakaraan pala, yung dumating yung aking ano, applicator ng pang-castrate, tsaka yung ring na goma. Uh, tinry ko na rin to na ano, i-dehorn gamit yon. So, hindi ko lang sure kung effective. Uh, napanood ko lang sa YouTube. So, sana maging effective naman. Ito, pakita ko sa inyo guys. So, yan. Nakasagad yan doon sa may pinaka dulo na nasungay niya. Napanood ko to kay Agresibo. Alam niyo yung si Yung sikat sa YouTube. Uh, nagsimula lang siya sa dalawa and then nag-add hanggang umabot ng sixty plus in two years. Okay? So, hindi kasi siya nagre-reply sa ano eh, sa YouTube, mga nagko-comment. Maraming tatanong kung effective ba raw or ilang weeks bago matanggal yung sungay. Pero sabi niya natanggal daw. So, hopefully, matanggal din yung sungay. Kaya ako tinatanggal. Tinatanggalan ko lang ng sungay is yung mga ano, mahilig manuwag. Kasi magigiba yung bahay ng kambing pag lagi silang susuwagan eh. Yan lang. Hello guys, samahan niyo po ako at ituturo ko po kayo sa aming simpleng goat house. Okay, dito muna tayo sa labas since nasa labas na tayo. So ito, kung makikita nyo naman, ay talagang simple lang siya at saka wala akong ginastos. Sako lang yan. So syempre kapag ka dumating ang point na tag-ulan and then malakas ang hangin, uh, pwede natin siya ibaba. Tsaka pagka meron akong bagong paanak na bisiro, dito sila nakapwesto. Then ito, nakababa siya. So sa umaga, tinataas lang namin yan. Okay na. No? Wala po akong ginastos dyan. Kasi yung mga pako ko eh luma. And then sako libre. Tali, meron na akong existing na tali. So wala akong ginastos dyan. Tara, pasok tayo sa loob. So, tara. So dito kung makikita nyo, ito, itong mga sako na to, ang laman po nito is pupo nila. Yung mga naisako ko. Kasi super dami. Uh, hindi ko naman pwedeng itapon lang basta-basta gubat, baka magalit sa akin yung may-ari. So, inipon ko na lang, sinako ko. O yan, tapakan nila dito. So, medyo unsafe yung aking pintuan. <laughs> Oh, sir, nyog. Nyog yung dadaan natin. No? So, yan. So, yan. Dito na muna tayo sa baba. Ah, uh, eto. Ah, uh, syempre, puro mga scrap lang din na kahoy, mga luma. Uh, pwede natin gamitin, no? Siguro ang ginastos ko lang dito is pako. Uh, murang-mura lang, wala pang thirty pesos. Uh, goat feeder para sa mga madre cacao, mais, and then ipil-ipil. Okay. Ito naman, palochina. So ito, ang pagkakabili dito is four hundred fifty dalawa. Uh, ang plano kasi namin dito talaga, lalagyan ko pa siya ng gulong para uh, elevated na, and then hihilain lang kapag lilinisin yung ilalim. Okay?
So, yan, bubong. Mga luma lang naming bubong. At least, masisilungan pa rin. So, dito, pepwesto si Borzilo. Yan. Kasi, gusto ko siya nakatali lang para malaman namin kung sino yung mga nag-hit, kung saan pupunta sa kanya yung mga nag-hit. Okay. Ayan, ito. Libre lang din to galing sa trabaho ko. So, delivery box. Ang purpose naman nito kapag uh, nagkaroon tayo ng mga bisiro, so nilalagay ko doon sa kulungan nila. And then, dyan sila natutulog. Gustong gusto nila kasi medyo mainit. No? So, yan. Yung aking bakod pala, uh, ang bili ko dito is uh, nine hundred twenty ang isa. So, total of three. So, two thousand seven hundred sixty ang bili ko dyan sa tatlo. Okay? Guys, pagpasensya nyo na, medyo minamalat lang ako. Tara, akit tayo. So ito, uh, meron nag-power saw noon ng santol. Di ko lang alam pa kung santol yon. So, pinamimigay yung mga ano. Uh, kinuha namin ng kuya ko para siyang gawing ano, hagdan. Okay. Guys, yung aming kulungan pala is uh, kahoy siya and then kawayan. And then tong iba is paluchina. So, yan, bukod dun sa pintu- pintuan sa labas, and then dito sa pintuan sa ano, loob. Kasi syempre kapag nagtag-ulan, hindi sila pwedeng bumaba, no? So dito lang sila sa loob. Kaya meron akong pintuan din dito. So dahil tag-init naman na, open lang siya lagi. Tara. Okay, so pagpasok niyo dito, may makikita kayong tatlong kwarto. Eto, yan, kwarto ni Big Mama. So simulat sa pool, ito talaga ang kwarto niya. Pag pumasok siya and then open lahat, ito ang pupuntahan talaga niya. Okay. So, yan. Ito naman sa pangalawa, kwarto ni ni Tae. And then, namagay na sila. Then sa kabila, si uh, Choco, tsaka si Kopiko. Actually, dati guys, ito nakadalawang repair na ako. Kasi dati, ito, hindi siya dalawang kwarto lang, apat yan na divider. Kaso, medyo maliit yung espasyo. Uh, medyo mahirap maglinis. Kaya ginawa ko dalawa na lang. Okay lang, tiyaga-tiyaga na lang. At least, malawak at saka makakagalaw-galaw sila kahit papaano. Okay. So, yan. Dito naman sa second floor.
Yan, dito naman. So, akyat tayo ng isang palapag pa ulit. Medyo mas mataas to. Okay. So, ito kung makikita nyo, open. And then, meron tayo dyang feeder din. Meron din tayo dito feeder. Salt, salt cake, tsaka Himalayan salt. And then, yan. Yung aking bubong, bibigay na. Sobrang lakas ng hangin. Ito po ay libre lang din sa aking trabaho, no? Hiningi lang natin siya sa aking area manager. And then, tong mga yero, uh, sa kuya ko to, pinahiram niya sa akin since meron ako sa kanyang paiwing kambing. No? So, sa kawayan pala guys, ang gastos ko lahat sa kawayan is two thousand two hundred. Uh, nasa ano siya? Uh, sixteen pieces. No? And then sa kahoy, ang gastos ko sa kahoy is one thousand four hundred. Puro second hand, puro luma. Kasi nag-start pa lang naman ako eh. Uh, hindi rin ganun kalaki yung budget. Ah, pasok. Ayan. Kung makikita nyo dito, yan. Ito yung mga painuman ko. Uh, Selecta ice cream na <laughs> gallon. Uh, ginamit ko na as uh, painuman nila. And then, yan. Dito meron tayong timbangan. Siyempre kailangan ac- accurate dapat yung ano yung timbang natin sa ating kambing para alam natin kung gaano uh, kung ilan ba yung ituturok natin sa kanila. Hindi kasi pwedeng puro estimate estimate lang and then tuturok tayo sa kambing. Uh, delikado, no? Siyempre, meron tayo ditong logbook para ma-monitor natin yung mga uh, birth date nila, birth weight nila, kung kailan sila pinurga, kung kailan sila pinanganak, yun, et cetera. Napaka-importante po ito. Ito ang isang tool sa magkakambing, logbook. And then, isa sa pinakamahalaga, ang ating uh, medicine kit. So, yan. Sorry ah. Ito, ang laman niya, meron tayo dito uh, pangputol ng kuko. Meron tayo dito, ah, sorry, applicator, pang-castrate. Siyempre, kung may pang-castrate ka, meron kang ring. Yan, and then, vitamins, tsaka mga gamot in case of emergency. Okay? Importante po yan. So, yan guys, ang total pala na lawak nitong aking ano, kambingan is one hundred square meter lang, no? forty square meter yung bahay, and then sixty square meter yung uh, galaan nila. Maliit pa budget natin eh. So at least, nagagawa natin yung gusto natin ng legal.
Guys, almost seven thousand po yung nagastos ko dyan sa paggawa ng bahay. Yan po is materials lang kasi ako na po yung nag-labor. Uh, ginawa ko siya for almost two months.
So guys, uh, sana po nagustuhan nyo ang aking simpleng video uh, sa pag-tour sa aking simpleng backyard, sa aking goat house. And then, yun, maraming po salamat sa inyong panonood. And then, hanggang sa muli. Paalam!